So guys, saan ba aabot ang 150 pesos mo? Kasi yung 150 pesos ko, ipinang-entrance fee ko dito sa Dalitiwan Resort. Nadaanan nga lang pala namin tong resort na to sa Majayjay. Nung una nga guys, nagtataka kami kung ano meron dito. Hindi namin na-expect na meron palang resort dito. Yung pupuntahan nga pala namin sana yung Majayjay Falls. Dahil curious nga pala kami, napasilip kami dito. Yun ang pinakamagandang nagawa namin nitong araw. Ito pala yung napapanood ko na trending sa TikTok. So yung entrance nga pala dito guys ay 150 pesos. Kaso yung binayaran nga pala namin cottage, 700. Eh dalawa nga lang pala kami ni Chochi kaya sobrang sakit sa bulsa. Kaya kapag pupunta kayo dito guys, damihan nyo na. Nung una nga hindi ako makapaniwala na ito pala yung napapanood ko sa TikTok. Kasi nga guys, ibang-iba talaga yung itsura niya sa video. Ito na nga rin pala yung 700 pesos na cottage. Dadalawa nga lang pala kami kaya hindi namin ito masusulit. Wala nga rin pala kami dalang pagkain at buti na lang meron nabibilhan dito ng silog. Mura nga rin pala yung silog dito dahil 100 pesos lang. Kaso may shipping fee na 100 pesos. Pero okay na rin, at least may nabibilhan ng pagkain. So dahil wala na nga pala magawa sa lamesa, sinampay ko yung mga damit ko. Habang papunta kasi kami dito na ulan. Wala rin naman mananakaw sa bag namin kaya hinayaan na namin dyan. At ayan guys, ginaya ko nga pala yung napapanood ko sa TikTok. Kung nakakain lang yung mga kagandahan ng view dito, siguro busog na busog na ako. Kung ako yung tatanungin guys, sa 150 pesos, okay na rin to. Ma-enjoy mo dito at makapag-unwind ka. Nung pumunta nga rin pala kami dito, wala nga rin palang gaanong tao. Weekdays nga pala at Monday nga pala to. May nakita nga rin pala ako ditong hanging bridge. Hindi ko nga pala to nasusubukan sa buong buhay ko. Kaya para ma-experience lang, nag-try na ako dito tumawid. Hindi ko nga alam guys kung pwede ba dito o bawal. Basta ako tumawid lang dahil na-curious ako kung anong pakiramdam. Okay lang din naman kapag nahulog ako kasi mababa lang din naman. Yun nga lang guys, puro bato yung babagsakan ko. Pagkababa ko nga pala guys, pupunta nga pala ako dito sa may waterfalls. Mahirap lang maglakad dito dahil puro bato-bato.
Wow! Ang lamig! Ah! Aray! Ah, sakit!
So dahil nasaktan nga pala ako guys, nag-move on na agad ako. Naghanap agad ako ng iba kasi mapanakit yung una. So guys, yung swimming pool nga pala dito hanggang dibdib ko lang. 7 footer nga pala ako guys, kaya delikado to sa mga maliliit. Sobrang laki nga pala ng swimming pool dito kaya pwede ka mag-imo. At dahil solo nga pala ako dito at walang kasama, hindi ako nahiya mag-swimming. Nakailang pabalik-balik nga ako dito kasi sobrang galing ko lumangoy.
Lasang buko.
So yun nga guys, dahil hindi nga pala ako mapakali, nag-iikot-ikot pa ako dito sa may resort. Sa sobrang swerte ko guys, nakita ko nga pala tong pwesto na to. Nagandahan nga pala ako dito kasi kalmado lang yung tubig. Kaso yung nakakatakot lang dito, solo nga lang pala ako. So syempre guys, dahil gusto ko nga pala mapahamak, pumunta ako dito mag-isa. Medyo malayo na nga rin pala to guys sa waterfalls. Nung una nga guys, nag-enjoy-enjoy pa ako dito. Kaso parang may narinig ako bigla. So syempre guys, dahil mag-isa nga lang pala ako dito, tumakbo na ako. Kaya sabi ko dito na lang ako sa swimming pool. Kaso guys, may napansin nga pala akong kakaiba dito. Parang nagalaw kasi yung tubig kahit walang hangin. Tapos na-realize ko yung tubig pala dito ay galing din palang ilog. Kaya pala yung lamig dito, sobrang lamig din. Kaya rin pala may waterfalls dito kasi dire-diretso lang din yung tubig. Tapos ayun guys, matagal na nga pala kami nakatambay dito. Kaka-realize lang namin yung waterfalls galing palang swimming pool. Pero guys, wag kayo, yung waterfalls dito mapanakit din. Lalo na guys kapag pumasok pa sa tenga nyo. Tapos ayun guys, may nakita nga pala ako dito, sobrang taas na bato. Akala ko nga guys, sobrang dali lang nitong gawin. So syempre dahil inggitera nga pala ako, ginaya ko. Kaso yung nagagawa ko nga lang pala dito hanggang third floor lang. So syempre guys, dahil mahaba nga pala yung pasensya ko, Tinuloy-tuloy ko rin hanggang makuha ko. Kaso ayoko magpanggap na mabait na ako. Kaya guys, kung tatanungin niyo ako kung sulit na ba yung 150 pesos dito, depende kung hindi kayo naliligo tulad ko.